Gagamitin nila. Ngayon, uh, ang track ni France Castro, ni Trillanes, is impeachment. Gumawa sila ng isa pang track uh, na resignation. Parang papalabas nila, impeach ka namin for wrongdoing, whatever. And then, itong isang grupo na ito, uh, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit tuko ka. Pero, hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns. Dahil, kailangan ko sumagot sa thirty-two million na bumoto sa akin, hindi sa isa or dalawa uh, na tao. Kaya hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. We worked.
Tama. Yun po ang ta- talagang napakaganda sagot ng Vice President.